Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aries. Ngayong Lunes, Pebrero ikasampu, taong dalawang libo at dalawampu't lima, ikaw ay nasa isang panibagong yugto ng iyong paglalakbay. Sa pagsisimula ng linggong ito, mahalagang kilalanin mo ang matapang at masigasig mong espiritu na palaging naghahanap ng bagong hamon at tagumpay. Bilang isang Aries, ikaw ay may likas na lakas na nagtutulak sa iyo upang itulak ang iyong mga hangganan at mangarap ng malaki. Sa ilalim ng enerhiya ng araw na ito, isang pagkakataon ang nagbubukas para sa iyo upang ipakita ang iyong tunay na lakas at kakayahan. Huwag mong pigilan ang sigla at init ng iyong kaluluwa, ito ang iyong likas na katangian bilang isang Aries. Ang araw na ito ay nagdadala ng bagong inspirasyon at mga mahalagang landas na naghihintay sa iyong yakap. Hayaan mong akayin ka ng enerhiya ng buwan sa ilalim ng konstelasyon ng Leo, na nagsusulong ng kumpiyansa, kasiglahan, at tapang sa bawat hakbang na iyong gagawin. Bilang isang Aries, natural na ikaw ay may malakas na pagnanasa upang magtagumpay at magsikap para sa iyong mga layunin. Sa araw na ito, ang mga hamon ay hindi mo itinuturing na mga hadlang, kundi mga oportunidad upang ipakita ang iyong kakayahan. Ang enerhiya ng Leo ay nag-udyok sa iyong likas na kagustuhan na magpakita ng lakas, kaya't ang mga pagkakataon ng tagumpay ay tiyak na nasa iyong mga kamay. Huwag matakot maglakas loob at itaguyod ang iyong mga ideya at pananaw. Bagamat may mga pagkakataon na maaari kang makaramdam ng pagkabalisa, tandaan na ang tunay na lakas ay nasa iyong kakayahang bumangon mula sa mga pagsubok at magsimula muli. Sa pagsisimula ng araw, maaaring maramdaman mong may bahagyang lungkot o pangamba na dumadaloy sa iyong isipan. Normal ito, lalo na kung ikaw ay nasa gitna ng isang transisyon o may mga hindi pa natutugunang pangarap. Gayunpaman, mahalagang tandaan na ang lungkot ay isang panandaliang pakiramdam lamang. Hindi mo kailangang hayaan itong magdikta ng iyong mga desisyon o pigilan kang abutin ang iyong potensyal. Sa halip, gamitin ito bilang isang pagkakataon upang mas maunawaan ang iyong sarili, bakit ka nakakaramdam ng lungkot.
Ano ang mga bagay na nagpapahirap sa iyong loob? Kapag natuklasan mo ang mga sagot, magagawa mong gamitin ang kaalamang ito upang palakasin ang iyong kalooban at ipagpatuloy ang landas ng may mas malinaw na layunin. Maaaring mapansin mong habang ang araw ay nagpapatuloy, ang iyong mga emosyon ay nagiging mas malinaw at mas kontrolado, at ito ay magdadala sa iyo ng mas maraming lakas upang magpatuloy sa iyong mga layunin. Ang pagiging isang Aries ay nangangahulugan ng pagkakaroon ng tapang na lumaban para sa iyong mga pangarap. Ngayong araw, iwasan ang sobrang pag-isip o ang labis na pagsusuri sa mga bagay-bagay. Minsan, ang pag-aalinlangan at pagiging masyadong analitikal ay nagiging balakid sa tunay na pag-unlad. Huwag mong hayaang mangyari ito sa iyo. Ang pagiging masyadong espesipiko o matinding pagsusuri sa mga detalye ay maaaring magdulot ng pagkaantala sa mga hakbang na kailangan mong gawin upang magtagumpay. Sa halip na manatili sa nakaraan o masyadong isipin ang hinaharap, pagtuunan mo ng pansin ang kasalukuyang sandali. Isipin ang mga hakbang na magdadala sa iyo patungo sa iyong mga layunin at mag-focus sa mga posibilidad ng tagumpay na nag-aabang sa iyo sa hinaharap. Ang potensyal mo ay walang hanggan, at ang mundo ay nag-aalok ng maraming posibilidad na naghihintay lamang na tuklasin mo. Sa araw na ito, ikaw ay hinihikayat na ipahayag ang iyong sarili sa mas matapang at mas natatanging paraan. Ang iyong likas na karisma ay isang malakas na kasangkapan na magagamit mo upang mapalapit sa mga taong maaaring makatulong sa iyong pag-unlad. Gamitin mo ito upang ipakita ang iyong mga ideya, talento, at kakayahan. Ang araw na ito ay isang paalala na ang kumpiyansa ay susi sa tagumpay, at bilang isang Aries, likas sa iyo ang pagiging determinado at puno ng sigla. Ipakita ang iyong kakayahan at ipagmalaki ang iyong mga tagumpay, sapagkat ikaw ay mayroong likas na lakas na magtulak sa iyo patungo sa pinakamataas na rurok ng tagumpay. Sa iyong pagharap sa araw na ito, panatilihin ang iyong focus at lakas ng loob. Kung mararamdaman mong tila gusto mong umatras at lumayo sa mundo, alalahanin mo na may isang mundong naghihintay sa iyong ningning at sigla. Ikaw ay isinilang upang maging isang leader, upang maging isang inspirasyon, at upang magtagumpay sa mga larangan na iyong pinapangarap. Maging matatag sa iyong mga desisyon at ipakita ang iyong tapang sa bawat hakbang.
Hayaan mong ang liwanag ng buwan sa ilalim ng Leo ay magbigay ng direksyon sa iyong landas, isang daan patungo sa mas malalaking oportunidad, mas makahulugang koneksyon, at mas masayang kinabukasan. Sa mga pagkakataong nakakaramdam ka ng pagod o hindi sigurado, tandaan na ang tagumpay ay matatagpuan sa bawat hakbang na iyong ginagawa patungo sa iyong mga pangarap. Maging handa ka upang yakapin ang bawat oportunidad na darating, at huwag matakot magpursige patungo sa iyong tagumpay. Maswerteng mga elemento para sa araw na ito, maswerteng kulay, pula, sumisimbolo ng lakas, tapang, at walang humpay na enerhiya. Magsuot ng kulay pulang damit o accessories upang palakasin ang iyong kumpiyansa at sigla sa buong araw. Ang kulay na ito ay magsisilbing gabay sa iyong lakas at magsusustento ng iyong motibasyon sa bawat hakbang na iyong gagawin. Maswerteng numero, tatlo, walo, at labindalawa, ang mga numerong ito ay magbibigay sa iyo ng swerte pagdating sa iyong mga desisyon, lalo na sa usaping career at personal growth. Ang tatlo ay nagsisimbolo ng balanse at komunikasyon, ang walo ay nagdadala ng lakas at tagumpay, at ang labindalawa ay nagsasagisag ng mga bagong oportunidad na magbubukas sa iyo. Kung may kailangang pagpipilian, subukang isaalang-alang ang mga numerong ito bilang gabay. Maswerteng kristal, carnelian, ang kristal na ito ay perpekto para sa iyo ngayon dahil pinalalakas nito ang iyong kumpiyansa at determinasyon. Hawakan ito o isuot bilang alahas upang mapanatili ang iyong sigla at paninindigan sa anumang hamon na iyong kahaharapin. Ang carnelians ay tumutulong upang itaguyod ang lakas ng loob at proteksyon laban sa negatibong enerhiya. Maswerteng gawain, subukan mong makilahok sa isang aktibidad na magpapalabas ng iyong likas na kakayahan, tulad ng pagsasalita sa harap ng maraming tao, paglahok sa isang proyekto, o pagpapakita ng iyong talento sa sining o negosyo. Ang paggawa ng isang matapang na hakbang ngayon ay maaaring magdala sa iyo ng hindi inaasahang oportunidad. Gamitin ang araw na ito upang magsimula ng bagong proyekto o magbigay ng inspirasyon sa iba sa pamamagitan ng iyong mga ideya. Payo at pagninilay para sa araw na ito. Ngayon, tandaan mo na ikaw ang may hawak ng kapalaran mo. Ikaw lamang ang may kakayahang lumikha ng buhay na gusto mo. Ang mga pagsubok at takot ay bahagi ng paglalakbay, ngunit huwag mong hayaan ang mga ito na maging hadlang sa iyong pag-unlad.
Alalahanin mo kung gaano ka kalakas, gaano ka kasigasig, at kung gaano kalawak ang mundo ng mga posibilidad sa harapan mo. Ang lakas na taglay mo ay natatangi at magdadala sa iyo ng hindi mabilang na tagumpay. Huwag matakot na sumubok ng bago at sumabak sa mga hindi pa nalalapitang pagkakataon. Ang buhay ay puno ng mahika para sa mga taong may tapang na harapin ito ng may bukas na puso. Huwag kalimutan na ang bawat hakbang na iyong ginagawa ay nagsisilbing paalala ng iyong lakas at tagumpay. Hayaan mong ang araw na ito ay maging simula ng isang mas makabuluhan at mas produktibong linggo. Ang mga pagkakataon ay naghihintay, at ikaw ay handa ng samantalahin ang bawat isa. Ang mga hakbang na gagawin mo ngayong araw ay magdadala ng mga biyaya sa iyong buhay, mga biyaya ng tagumpay, kagalakan, at pag-usbong. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang balikan ang lahat ng nagawa mo. Magpasalamat sa bawat aral, bawat oportunidad, at bawat maliit na tagumpay. Tandaan na ang tagumpay ay hindi lamang nasusukat sa malalaking bagay kundi pati na rin sa maliliit na hakbang na iyong ginagawa araw-araw patungo sa iyong pangarap. Ikaw ay isang Aries, isang mandirigma, isang leader, at isang taong puno ng buhay. Yakapin mo ang araw na ito ng may lakas ng loob at determinasyon, at tiyak na makikita mo ang liwanag na naghihintay sa iyong hinaharap. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.